Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back sa ating YouTube channel. For today's video, isa na naman pong tanong po ating pong subscriber na ating pong sasagutin. Ang kanya pong tanong ay, paano ba daw gamutin yung bukol na namumuo doon po sa gilid ng paa ng kanyang biik? Kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe na kayo sa kanyang YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung mga biik na nagkaroon ng bukol doon po sa kanilang paa po mga kaibigan. Yung mga biik po kasi, yan po ay prone po talaga na magkakaroon ng bukol. Lalo na kapag yung mga biik po ay naaapakan ng mga inahing baboy. Dapat po mga kaibigan, sa mga farrowing pen, ito po ay elevated. Nang sa ganun, wala pong tubig na mag-accumulate dun po sa sahig kung saan po humihiga o lumalakad yung mga biik. And then, pwede pong hindi naka-elevate, pero yung sahig ng ating farrowing pen ay naka-incline pababa. Para po lahat ng tubig o lahat ng ihi ay dadaloy po yan pababa. Wala pong ma-accumulate dun sa sahig. Ang disadvantage kasi, kapag yung ating farrowing pen mismo ay flat lang yung sahig, yung tubig, yung ihi, yung dumi ng inahing baboy ay doon lang po mag-accumulate doon sa loob. Kaya yung ating mga biik ay prone po yan sa mga bukol o sa mga infection. Kasi po yung biik tuwing gabi, kinakagat po sila ng mga lamok. At yung mga butas kung saan po pinagkagatan ng lamok po mga kaibigan, mayroon pong chance na mapasukan niya ng bakterya. Kaya magkakaroon ng infection. Dito po sa biik nito mga kaibigan, yung kanyang bukol po ay nasa bandang ibabaw ng kanyang tuhod o ibabaw ng kanyang paa. Ngayon, ang tanong nating subscriber kung ano ba daw ang dapat gawin. Kasi po, yung kanyang biik po ay hinang-hina na, nahihirapan sa paglakad, nahuhuli po sa pagdidi ng mga didi ng mga inahing baboy kasi yung kanyang bukol po ay nagiging sagabal sa kanyang paglakad o pagtakbo. Ang advice ko po sa kaibigan, kapain mo yung bukol. Kapag yung bukol ay nakapa mo na medyo ano siya, medyo may nana sa loob o medyo parang tubig yung nasa loob, ang dapat mong gawin yan, kumuha ka ng blade. Tiyakin mo muna kapag yung bukol po ay medyo hinog na. Malalaman po natin na pag yung bukol po ng laman po ay nana ay hinog na, kapag yung kanya pong ibabaw ay parang nagkukulor shiny at saka parang kulay pula na po mga kaibigan. Sa panahon na iyan, pwede nyo pong hiwaan ng blade yung bukol mismo at saka pigain nyo para mailabas yung nana. Pwedeng isang hiwa lang. Pagkahiwa nyo ganyan, lalabas yung nana, lahat lumalabas yan, pigain nyo. And then pagkatapos yung malabas yung mga nana, mag-spray po kayo ng Combinex Wound Spray o kaya Quick Heal Wound Spray. Basta ang importante, mahiwa siya. And pag after mahiwa, magkaroon ng spray doon po mismo sa sugat kung saan po kayo naghihiwa para makaiwas po kayo sa further infection po mga kaibigan. Diyan po sa mga pamamaraan na iyan, Yung bukol na nandoon po sa paa ay dahan-dahan po yung liliit at saka dahan-dahan po yung mawawala po mga kaibigan. Yan lang po solusyon sa mga bukol po natin po makikita doon po sa ating mga alagang biik kapag mayroon po mga kaibigan. Ang dapat gawin, hiwain lang ng blade at saka ipalabas yung mga nana at saka isprayhan ng wound spray. So yan ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time.
Bye-bye.
Bye-bye. Makulit na bodyguard ni Papa Yan.